And siguro almost a month ko na to ginagamit and naramdaman ko naman yung... Ako si James Chazon, 47 years old from Tondo, Manila at isang barangay kagawad ng Barangay 156 Zone 14 District 2, Tondo, Manila. Well, at my age, bilang isang public servant, nakakaramdam na talaga ako ng sakit ng mga katawan, sakit ng kasukasuan, lalo na sa balakang, lalo na kapag nag-iikot kami sa aming mga barangay constituents para gampanan yung mga trabaho namin. Minsan gumagamit ako ng pain reliever, lalo na yung mga nire-reseta ng doktor, lalo na kapag sobrang sakit na yung mga kasukasuan ko, saka mga balakang. Pero hindi ganun siya katagal. Hindi siya ganun katagal, hindi pa rin lubusang nawawala yung sakit ng katawan. Sa isang kaibigan, kinuwento niya nga to na effective daw nga tong Healyn Canxi Gold from US. And sabi niya itry ko daw to para baka naman sakaling maibsan yung mga sakit ng kasukasuan na aking nararamdaman. So trinay ko naman. And siguro almost a month ko na to ginagamit. And naramdaman ko naman yung effect nito sa katawan ko at napakaganda sa pakiramdam kasi mayroon namang pagbabago sa mga sakit na nararamdaman ko. Malaki ang naging epekto ng Healyn Canxi Gold from US sa katawan ko kasi mula nung iniinom ko nga to, mula nung in-endorse to sa akin ng isang kaibigan, malaki ang pagbabago na naramdaman ko sa katawan at nagiging mas malakas at nagiging productivity yung katawan ko sa mga bagay-bagay. Well, sa mga kaibigan dyan, yung mga kamag-anak, kung katulad ko na nakakaramdam na rin ng mga sakit sa katawan, eto, na-endorse po namin tong Healyn Canxi Gold from US. Subukan nyo ito ang inumin at siguradong lahat ng mga nararamdaman yung sakit sa inyong mga katawan ay mapapawi.